Ano po ang pananaw niyo sa issue talaga ng confidential funds uh, bilang mambabatas sa uh, Congressman uh, Marcoleta? Itong existence daw ng confidential funds, dito nagugat lahat ito eh, no? Uh, wala talagang transparency, sinasabi ng mga uh, tumutuligsa dito. Walang accountability. Ako, nakasubaybay po ako diyan sa hearing na yan. Nakikita ko po parang kulang po tayo sa oversight mechanism. Wala tayong mga detailed reporting. Potential talaga sa abuse and corruption. Uh, Kong, dapat bang manatili itong mga confidential funds, intel funds ito sa mga civilian agencies ng ating gobyerno?
Kung kinakailangan talagang masusing suriin yan, bakit hindi?
Hmm.
Ang sinasabi ko lang, sa pagsusuri nito, wag, wag naman nilang i-isolate ang office ng Vice President sapagkat maraming nakinabang na mga sa ibang para, hindi ko sinasabing illegal yan. Maaring merong pinanggalingan talagang o pi, pi, merong nangyaring mabuting uh, uh, kaganapan yung paggasta niyan.
Oh.
Ang problema lang, bakit hindi lahat usisain para sa ganoon makagawa ng, uh, ng isang batas o mekanismo kung paano mapapangalagaan. Ang tinitira nila ay opisinang, isa lang na opisina. Ang tinitira nila, isang tao lang. Kung ang sistema ang dapat na, uusi, na ayusin o dapat na bigyan ng pansin, bakit hindi sila kumuha ng tamang bilang ng uusisain na binigyan ng ganitong klaseng pondo? Bakit nakasentro silang lahat sa opisina ng Vice President? Yun ang palagi kong pinupunto kasi para hindi makita na namumulitika lahat, lalong-lalo na yung komite namin, sapagkat napakarami kasing nagkaroon ng ganyang klaseng pondo. Tingnan natin ang positibo, tingnan natin ang negatibo, pagkatapos na masuyod lahat yan, mapag-aralan, tingnan natin kung dapat na ipagpatuloy o hindi. Pero hindi pwedeng mangyari yon kung isa lamang ang iimbestigahan. Yun, yun, ang, yun ang dapat na tingnan ng mga, ng mga kasama ko sa komite.
Hmm.
Hindi dapat na i-isolate o targetin ang isa lamang tao sapagkat lilitaw dito, mahalata na ang taong bayan na pinupolitika lang.
Pero hindi naman daw pinipersonal, hindi naman daw pinupolitika. In fact, kahapon nga, opo.
Kung hindi pinipersonal at hindi pinupolitika, bakit siya lang ang tinira?
Aha. Uh, in fact, nagsalita na rin ang Pangulo kahapon bago siya umalis ng bansa papuntang U A E, pinunto niya na kung sinagot lang sana, diretsahan ito. No, kahapon kasi nag, uh, nanupa na rin si V P Sara. Noong mga nakalipas pa mga hearing, kung sinagot lang daw sana yan ni V P Sara, yung mga katanungan ng Kongreso ay hindi nahahantong sa drama daw ang paghanap ng katotohanan. Reaksyon niyo po, Don Kong.
Sumasagot naman sila. Eh. Nakita niyo yung mga staff niya na dumating kagabi.
Mm-hmm.
Sinasagot naman lahat ng mga tanong. Ang problema lang, pati hypothetical questions ay kanilang ginagamit.
Mm-hmm.
Hindi naman po pwedeng gamitin yung mga, yung hypothetical questions kasi ay hindi pinapayagan ng korte. Halimbawa, ipag-halimbawa na isang sitwasyon Halimbawa, ganito ang ganito mo. Paano mo gaan ganito? Hindi nga ganun eh. So nakita mo sa pagtatanong nila ng ganito, na high blood na naman, sinugod na.
Oho.
na. Alam mo, kumukuha sila ng mga taong makakatulong sa kanila. Ang sabi nila, in aid of legislation.
Mm-hmm.
Nagpapatulong para makapagkumpleto ng isang panukalang batas. Pero ang nangyayari, inuusig nila, hinaharas nila, pati pagtatanong, hanggang sa ma-high blood ng mga tao. Paano ka nagpapatulong sa mga tao na gano'n ang klase ng pagtatanong, no? Not in aid of legislation, sapagkat hanggang ngayon, wala naman silang legislation na iisip. Katulad nung pagtatanong, pati anong klaseng ballpen ang ginamit, bakit ang kulay ay iba. Yung detalyeng gano'n na makikita mo, wala nang contemplation kung ito'y papunta sa isang pagganap o paggawa ng batas. Saan ka nakakita? Na pati, pati kulay ng ballpen, uh, tinatawag yung ganito. Ile-legislate mo ba kung anong, kung anong national ballpen na lang ang gagamitin natin? Di ba ganun eh? Kapag wala kang nakabalangkas na batas na magtatatanong ka lang, pagkatapos iisipin mo na baka sakaling makagawa ng batas, baligtad yun.
Mm. Mm-hmm.
Yun ang palagi kong pinipilit sa kanila. Dapat nakaamba na yung batas bago kayo magtanong, para sa ganun merong limitasyon. Para hindi mo ma-abuse yung pagtatanong sapagkat may, may nakaamba ka na eh. May nakabalangkas ka ng batas eh.
Opo. Pero
Ito